Yung dalawang trans women, no, uh, assault, kasong assault, pero uh, ayos na yan, hindi na sila kailangan makulong o mag-serve ng sentence. Uh, kasi eh, tinanggap nila yung charges. Eh, dahil doon, ang yung huwes, nag-announce na lang na ang penalty na lang nila is yung fine, piyansa,
Hmm.
Mhm.
fine. Tapos pwede na silang i-deport or uh, iuwi sa Pilipinas. So, magandang balita po, makakauwi na sila bukas ng umaga.
<laughs> Ah, so bukas na umaga, sige.
Hmm. Follow up lang ako dun. Follow up ako dun sa question ni ni
Bukas ng umaga, nandito na sila.
Hmm.
ah, Tito Manny, no? Ah, sorry, si Chicky Vergel po ito. Ah, meron daw, may reports na may isang trans woman na nasa police station daw kasi hindi siya kinasuhan. Bakit po naiba to, itong isang trans woman po?
Kasama siya sa original na nagkikipag-away sa mga Thai transgenders. Kaibigan niya yung dalawa.
Hmm.
Mm.
So out of solidarity, sumasama lang siya sa kanila at sa, sasama rin pauwi. Walang kaso against that uh, trans woman.
Ah.
I see.
Mm.
Eh, gaano ho ba katagal sa Bangkok itong mga trans women natin?
Well, we don't know yung latest, pero labas-pasok sila eh. Mga tourists ito.
Mhm.
Uh, papasok sila as tourists at saka, well, uh, they're transgender uh, Filipino citizens. Uh, nasa red light district ng Thailand. So, uh, originally, iniisip ng police kung check pa kung nag-illegal work eh, trabaho kasi hindi naman pwede magtrabaho kung nandun ka lang sa tourist, no? Uh, wala, hindi, eh, sa madaling salita, hindi sila O F Ws.
Hmm.
Ah, okey.
Hindi po sila licensed contract workers.
So, mga turista?
Meron tayong thirty thousand Filipino workers sa Thailand, uh, mga professionals, no?
Oo.
Iba-ibang trabaho. Uh, hindi sila kasama doon. Mga tourist lang to na palabas-pasok.
I see. So sir, kung hindi po pala lisensyado itong mga 'to, ano yung pwede nating i-provide na assistance? Although kasi kahit wala naman silang permit, labas-pasok as turista, Pilipino pa rin 'tong mga 'to.
Well, uh, sinubaybayan ng embassy yung kaso at sinagot na ng embassy yung fine. It's not a big fine.
Ah, mag Opo.
Uh, five
Ah.
May we know how ah, five thousand baht.
thousand baht. Uh, embassy ang nagbayad. So, uh, uh, para matapos na agad.
Opo.
Mm.
Oo, Sir Lin
At uh, kung kailangan nila, pero hindi naman hiningi, kung kailangan nila ng, eh, kunyari, eh, yung ticket pauwi, pero meron na sila eh. Meron silang ticket
Hmm.
Hmm.
pauwi. So, uh, uh,
Opo.
Ah, Usec, ano bang
bas, malalaman natin yung buong kwento sa kanila pag nakauwi na sila.